Ginhimo ko ang tanan para ipabatyag sa iya nga Disney princess siya. Pero gingulpi ako. Dear DJ Cory, una sa tanan, kabay pa nga mabasa mo ang sulat ko sa imo. Itago lang ako sa ngalan nga Rap. Growing up, mahambal ko nga ako ang type sang lalaki nga wala hilig sa babayi. Not because I'm gay or I don't have a good looks. Siguro, wala lang ako gana magsulod sa isa ka relasyon tungod wala ako idea kung paano o kung ano ang nagakatabo when you're in a relationship. But when I was in third year high school, nagsulod sa pinsar ko nga mag-try. In short, nagsulod ako sa isa ka relasyon for the first time. Si Sheila, ang babayi nga nagustuhan kag napilian ko nga pangaluyagan. Didto ko na-realize nga amo ni gali kanami maghigugma. Kanami magpalangga. Labi na gid kun palangga ka man sang tawo nga palangga mo. A year went by. And sang nag-graduate ako sang high school, my father was decided to send me sa syudad para didto magpadayon sang pag-eskwela. Kag nag-abot sa time nga nangin LDR kami ni Sheila. Hasta nga ginbayaan niya ako. Ginbayaan ako sang first love ko. Sobra kasakit gali. Wala ko gina-expect nga amo ni gali kasakit ang ginatawag nila nga heartbreak. Literal nga daw ma-break gid man ang heart mo. Halos adlaw-adlaw ako nga nagapakalumos sa ilimnon. Nagakadto pa ako sa dagat para maghibi-hibi kag ipagwa ang sakit nga ginadala ko. Siguro mga 2 years man bago ko nalipatan ang tanan kag didto na nag-umpisa nga nagtig-a ang tagipusuon ko. Gani sang college, gin-focus ko na lang anay sa barkada kag pag-eskwela ang kabuhi ko. But sang ulihi, may duha ka babayi ako nga nangin girlfriend during college life. Ang isa nurse. To be clear, siguro second year ako sang nagka-girlfriend ako sang estudyante, kag third year ako sang naka-girlfriend ako sang nurse.
Ginbayaan man ako sang nurse tungod nagbusong siya sa Saudi that time. Baw, daw gintakloban ako sang kalibutan. Isa ka tuig na naman antes ko malimtan ang mapait nga past ko nga ato. Pero bisan kaisa, wala gid ko nag-complain kay God. Kun ngaa, kinahanglan ko agyan ang mga amo sadto klase nga pasakit sa pangabuhi. Then, nag-graduate ako sa college nga wala na sa pinsar ko ang magsulod anay sa relasyon. Kung ang iban nga lalaki hapos maka-move on, ako ya hindi. Medyo mahumok ang tagipusuon ko. Ako ang tipo nga nagabatyag gid kung ginabayaan ako sang babayi. Gani as much as possible, nagalikaw na ako sa babayi kay nagakatroma ako. Pero one time, may isa ka babayi na naman nga nakilala ako. Yes, DJ Cory. Sa pila ka tuig nga nagpahuway ang tagipusuon ko, daw nabuhi na naman ini liwat. Itago naton siya sa ngalan nga Baby Lynn. Nakilala ko siya sa isa ka birthday party sang anak sang tropa ko. Kag nag-abot ang tion nga gin-express ko ang feelings ko sa iya. Nga gusto ko siya. Hindi lang tungod matahom siya, kundi tungod nakilala ko pa gid ang pagkatawo niya. Una ko pa lang nakita sa iya, DJ Cory, nahulog na ako sa iya. Ina ba lang isa katulok niya lang, daw ara na ako sa paraiso. Hindi ko ma-explain ang feeling sang adlaw nga to. Kag nag-pray ako kay God nga tani, Lord, siya na lang ang last nga babae nga maabot sa kabuhi ko. Gwapa siya, chinita, maputi. Wala ko anay ginpahalata nga gusto ko siya para hindi siya mailang sa akon. Especially nga first time pa lang namon nga mag-meet. Isa ka adlaw, matapos ang first meeting nga ato, may nag-text sa cellphone ko. Unknown number. Kag hambal sa text, "Diin ka na naman, nag-inom. Ha? Nag-inom ka na naman, no?" So nakibot ako, kay balaan ko sa kaugalingon ko nga wala ako sang girlfriend. Kag ang amo na nga klase nga pang text, daw pang jowa lang, di ba? Pero mas nakibot ako, sang nabalaan ko nga si Baby Lynn gali ang nag-text. Siyempre, nagsulod dayon sa pinsar ko nga importante ako sa iya. That's why naka-text siya sang amo sadto. Ay, grabe ang kalipay ko. Nakabatyag ako gulpi sang ginahambal nila nga butterflies in your stomach. Umpisa sadto, permi ko na Permi ko na siya ginaistorya. Hasta nga nag-abot ang time nga ginpabutyag ko siya nga gusto ko siya kag palangga ko siya through text. Oo. Kadasig lang sa mga hitabo, DJ Cory. Ginhambal niya sa akon nga wala siya kuno nagapati. Dapat sa atubang niya kuno. Sa atubang niya ihambal ang mga tinaga nga ginpanghambal ko. Sang nag-abot ang adlaw nga makitaay kami liwat, wala na ako nag-usik sang tiyempo. Sa atubang niya mismo ginhambal ko nga gusto ko siya kag palangga ko siya. And fast forward, nangin kami na. Okay man sa umpisa, sobra siya ka-sweet nga klase sang girlfriend. Open siya sa akon sa tanan nga bagay. Kung may kwarta, nagakadto ako sa lugar nila kag upod ko ang mga barkada namon para mag-enjoy. Pero siya gid ang gusto ko nga makita kag makaupod. Pero tungod may dapat itago, nga hindi dapat mabalaan sang barkada, nagapa-low-key lang kami. Sa rason nga may anak siya kag kasado. Oh. Yes, DJ Cory, kasal siya kag may anak siya. Pero bulagay na sila. Not totally or legally nga bulagay, like may annulment, hindi. Wala na sila nagaupod sa isa ka balay sang time nga to. Gani para sa akon, wala ko naging consider nga may ginatapakan ako nga pamilya. Total, hindi man ako ang ginumpisahan sang pagguba sang pamilya nila. Hindi man siguro malain nga magbuo ka sa pamilya nga ginguba sang iban, di ba? Gani ginpakilala ko siya dayon sa mga ginikanan ko. Kag umpisa sang nagkatrabaho siya, halos adlaw-adlaw ko siya nga ginasugat dulong. Bisan makapoy, bisan kapoy ako, gina-make sure ko nga safe siya. Kaso, nag-abot ang adlaw nga daw may nagbag-o. Siguro tungod sa trabaho o kung tungod may mga bag-o siya nga nakilala. Sa akon, wala lang to. Wala ako nagapanumdom sang malain, bisan may mga upod siya nga lalaki sa trabaho. Bisan kung kaisa, may bonding sila sa office, kag nag-inom-inom, basta sa akon niya nga part, hindi madula ang care kag pag-alaga ko sa iya. Naglala pa gid, DJ Cory, sang naglabot sa punto nga nagabalik-balik ng bana niya. Sa tuod lang, hapaw lang ang nabalaan ko sa background niya. What I mean to say, bisan isa sa side niya, wala ako kilala o wala sang may nakakilala sa akon. Tungod sa sitwasyon nga bulagay lang sila, pero kasado gihapon.
Pero bisan kaisa, wala ko siya ginpanumduman sang malain. Ang hindi ko lang gid gusto, ang ginabutigan ako. So balik kita sa adlaw nga nagbalik ng bana niya. Wala ko lang ginpahalata nga nasakitan gid ako. Nag-flashback sa ako ng mga nagliligad ko. Nagadalagan sa pinsar ko nga, "Rap, mabayaan ka na naman, masakitan ka na naman." Pero ginabatuan ko. Kay basi nag-overthink lang ko. Ginpabayaan ko na lang nga maglipas ang oras. Come what may na lang. So nabalaan ko nga ang bana niya nagpauli sa ila. Wala ko kabalo kung ano ang ginistoryahan nila didto. Balaan mo ng feeling, DJ Cory, nga nasakitan ka kay wala ka kabalo sa mga nagakatabo. Tapos naga-wish ka nga tani, may pakpak ka, kag may power ka nga mangin invisible para mabalaan mo kung ano gid ang mga nagakatabo. Nga tani may nabalaan ako base sa gina-share niya sa akon. Kaso balaan mo, DJ Cory, wala gid. Wala. Wala siya nagapabatsyag sa panahon nga tani nadumduman niya man ako kag gina-consider kung ano ang ginabatsyag ko. Pagkatapos ang duha ka adlaw nga ato, wala siya nagpabatsyag. Nasakitan ako sang sobra kag naga-worry gid ako katama sa iya. Then, nakibot na lang ako sang nag-text siya. Wala niya man lang ako gintawgan. Kag wala niya ako gintawag sa tawganay namon. Like, "Kamusta ka?" That's it. Like, daw wala kami relasyon. Kag mag-friends lang. Well, ginintindi ko siya kag wala na gin big deal ato. Pero sa mga masunod nga convo, didto na liwat ako gintakluban sang kalibutan. Didto niya na ginhambal nga untaton na namon ang amon nga relasyon. Sa mga oras nga to, DJ Cory, na-stuck up ako. Nagpalangluya, nagpalangurog, nagpalanginit ang bilog nga lawas. Nagpinot ang akon dughan nga daw ginabarina ang sang kasakit. Daw ginabarina ko sang sakit. Pero sa tuod lang, DJ Cory, ginpakita ko na lang sa iya nga kaya ko. Nga okay na lang, nga amo nang nangin desisyon niya. Nga untaton na lang ang ginumpisahan namon. Basta ang importante, mabuo lang ang pamilya nila. Siguro bisan sino man ang ara sa sitwasyon ko, balaan na nga sa ulihi, amo nang matabo.
Basi ara sila sa process nga ginakayon nilang pamilya nila. Kay kung hindi, nga bayaan niya ako sang basta-basta lang, di ba? Nga wala sang rason. Wala ako naghimo sang bagay nga makasakit sang balatyagon niya. Wala ako nagtinunto sa iban nga babayi. Wala ko siya ginabawalan sa mga gusto niya. Tanan man ginahimo ko para sa iya, para mabatyagan niya nga daw Disney princess siya. Kung may away kami kung kaisa, ako na lang ang nagapaubos. Ginatulon ko ang pride ko. Nga bisan ihian pa ang lawas ko, okay lang. Basta hindi lang niya maglawig ang away namon. Wala ko gid ginhuna-huna nga matabo ato sa amon. Labi na gid sa akon nga masakitan na naman ako sang sobra. Kasakit, DJ Cory. Sobra kasakit. Mga pila ka semana pa ko nga naga-hold on, naga-fight back, nga basi mapinsara niya nga ari ko. Nga makita niya pa ko. Makita niya nga ako ang tawo nga sobra nga nagapalangga kag nagahatag importansya sa iya. Pero bisan hambalon niya nga nakita niya ina, damo gihapon sa pamangkot nga nagadalagan sa pinsar ko. Una sa tanan, kun ngaa ginbayaan niya ako gulpi nga wala sang klaro nga rason. At the end of the day, wala man gihapon ako nahimo kundi batunon kung ano man ang natabo sa relasyon namon. Kanugon lang eh. Kay siya na taning babae nga gusto ko makaupod hasta magtigulang ko. Bisan may mood swing or topak siya. Siya lang gid ang gusto ko nga ulo-uluhan kag palanggaon. Siya lang ang babae nga gusto ko makatupad kag makaupod. Siya lang ang babae nga gusto ko sorpresahon. May okasyon man o kun wala. Pero wala eh. Ginahampangan gid ako sang sirkumstansya. Kis-a, ginapamangkot ko si God. Nga kung sino pang nagapalangga sang tuod, sila pang nagakasakitan. Ang iban, gatinunto na wala pa ginabayaan. Gani subong, ara pa ako sa stage nga ginatry ko gihapon baton nga wala na kami. Kag umpisa sang ginbayaan niya ko, ginpangako ko na naman sa kaugalingon ko nga hindi na ako magsulod sa relasyon. Sa sulod, or hindi ako magsulod sa relasyon. Sa sulod sang 5 ka tuig. Hindi man ko gusto nga magsalita ng tapos, nga hindi na ko yung magpalangga liwat. Pero amo lang nang ginbuhian ko nga pangako sa kaugalingon ko. 5 years nga hindi ako mag-girlfriend.
Ay. Sa imo baby, kung malantaw mo man ini, kung nagapamati ka man subong, or kung diin ka man, makalabot man sa imong video nga ni, wala ta ka ginabasol kung ngaa nagbulagay kita. Naintindihan ko man nga may anak ka kag kasado. Pero gusto ko lang ipabalo sa imo, baby, Diyos ang saksi nga mahulat ako sa panahon nga basi pwede pa. Kung i-hurt ka liwat sang husband mo o kung sang tawo nga palanggaon mo, hindi ka maghuya-huya nga maghambal sa akon. Pila ka adlaw, I will try my best nga makuha liwat ang trophy ko. Kag ikaw na. Hasta diri na lang ako. Madamo nga salamat. Love. Rap.
King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Feed supplement ini para sa mga sapat.
Powder ini nga pwede ihalo sa pagkaon o kon tubig. Kompleto ini sa vitamins and minerals nga makabulig nga mangin healthy, mapagsik, indi stressed, kag indi sakitin ang inyo nga mga alaga. Pwede sa baboy, manok, pato, baka, kanding, kalabaw, o kon kabayo. 90 pesos per pack lang. For orders, please visit
King's Vita Plus Animal Feed Supplement Facebook page.
Available man sa Shopee kag Lazada. King's Vita Plus. Kikita ka na, aasenso ka pa.